Ito yung ulam na masarap at napakalakas sa kanin. Tara, magluto tayo ng boneless bangus with tausi. May boneless bangus nga pala ako dito. Hiniwa ko lang siya ng medyo maliliit na kagaya nito. Season lang natin ng salt, pepper, tapos lamas-lamasin lang natin yan. At maglalagay lang tayo ng harina sa bowl at i-coat lang natin yung mga bangus natin. Saka natin piprituhin yan hanggang sa maging crispy at iset aside. Igigisa lang natin ang luya, sibuyas, bawang. Gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa lumabas yung aroma. Ilalagay natin ang kamatis, salted black. Gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa madurog yung kamatis. Lalagyan natin ng konting tubig para madeglaze yung kawali natin para matanggal yung mga tutong-tutong dyan. At season lang natin ang black pepper, brown sugar, oyster sauce, cornstarch slurry. Depende sa inyo kung gaano karaming sauce ang ilalagay nyo dito. Mix lang natin yan at ilalagay na natin ang spring onions at yung bangus na pinrito natin kanina. Mix lang natin yan hanggang sa kumapit yung sauce dun sa bangus. At okay na yan. Tignan mo naman kung gaano kasarap ang pagkaluto nito. Siguradong taob na naman ang sinaing mo dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Lutuin mo na tong madaling recipe na to sa bangus. Yun lang. Maraming salamat. See you in my next cooking trip ko.